Jed, dagsa na ba yung mga uuwi ng probinsya dyan sa terminal ng bus sa Quezon City?
Aga, sa mga oras na ito, hindi na ganun karami o hindi na punuan yung ilang bus terminal dito sa Cubao, Quezon City dahil ayon sa mga kumpanya ng bus, humupa na yung dagsa o dami ng mga babiyahe pauwi sa kanilang mga probinsya dahil karamihan sa mga ito ay nakabiyahe na kagabi pa lamang hanggang kaninang madaling araw. Tuloy-tuloy ang pagdating ng mga biyahero sa iba't ibang bus terminal sa Cubao, Quezon City. Ayon sa mga tauhan ng bus terminal, inaasahan na nila ang pagdating ng mga babiyahe pauwing probinsya, lalo na taunang ganito ang sitwasyon tuwing long weekend at undas. Kaugnay nito, magkakaibang sistema ang pinatutupad ng bawat kumpanya ng bus para masigurong ma-accommodate ang mas maraming biyahero. Gaya na lamang sa isang bus company na may biyaheng patungong Bulacan at Nueva Ecija. Ayon sa kanilang pamunuan, wala silang advance booking sa kanilang mga biyahe dahil first come first serve ang kanilang sistema sa pagsasakay ng pasahero.
Ang ginagawa naman namin doon, basta may mga tsaka disabled, yung mga buntis, lalagyan naman natin sa una yung para sila yung priority natin unang isakay. Kasi kamukha nga na matatanda na, may makapansanan yung iba. Sila una sa pagsakay. Tapos yun din, yung mga ano naman, kung wala namang, kaya lang naman sila pipila dyan pagka ganyang may mga pasahero. Pero kung wala naman, dire-diretso lang sa bus.
Mabilis naman nila ang ganitong sistema dahil maaga pa lang ay nakapagdagdag na rin sila ng mga bus bilang tugon sa inaasahang dami ng uuwi ngayon. Nagpaalala rin sila sa mga babiyahe na kung maaari ay huwag magdala ng napakaraming gamit upang hindi na rin mahirapan sa pagsakay. Samantala, kahit fully booked na ang ilang biyahe sa iba't ibang ruta ng mga bus, tiniyak ng mga kumpanya na maaari pa rin mag-walk-in at mag-chance passenger ang mga hahabol sa pag-uwi. Aga, kung sa mga oras na ito, hindi pa ganoon karami yung mga nagcha-chance passenger o nagwo-walk-in sa iba't ibang terminal ng bus dito sa Cubao, Quezon City. Ayon sa mga kumpanya ng bus, inaasahan nila na posibleng dumami ang mga ito pagdating ng gabi dahil yung iba maaaring may iba pang inasikaso o may pasok pa sa trabaho. Ngunit tiniyak nila na sa mga hahabol na uuwi ng probinsya ngayong weekend ay meron silang mga karagdagang bus na inihanda para ma-accommodate nga yung mga hindi pa nagpapa-book o yung mga magcha-chance passenger hanggang mamayang gabi. Ayan muna update mula rito sa Cubao City. Balik sa inyo, Aga.
Maraming salamat, Jed Neresina.